Yun na, uh, so June twenty-seven po ngayon ano, at ang mga lakad po namin ngayon ay uh, around Metro Manila. Meron po kami mga tatlong uh, pupuntahan ngayon. Isa dito sa may tenth Avenue, una, una na po ito dito sa may uh, Bagong Barrio, tapos sa may tenth Avenue. Tapos pupunta po kami ng Makati dahil meron po kami kailangan na bilhin na ano doon na uh, materyales para sa aming mga project. So samahan niyo po kami guys sa araw na to ano. Uh, June twenty-seven, Metro Manila po tayo. Ito po yung vlog natin ngayon. Sana magustuhan niyo. Let's go. nine thirty na mga kaibigan. Hinihintay ko na lang yung mga kasama ko. At maya maya alis na rin kami. Yan o. Dito tayo ngayon sa may ano, hotel. Ah, ito guys, naghahanap kami ng daan pero naipit pa rin kami. Ah, nandito tayo sa may G M A Kapuso Center. Papunta tayo ng ano ngayon, Makati. Yan mga kaibigan, nasa ano na tayo, G M A Kapuso. Meron tayong hinahanap guys, ayun dito, Xterra. Ito yung hinahanap natin eh. Dito. What's up mga kaibigan? Nandito tayo ngayon sa Skyway. <laughs> Umiwas kami sa traffic. Masyado ng traffic sa EDSA guys. Yan, shout out sa aking videographer si Pacboy.
<laughs>
Ang Pacboy ng bayan.
Mm.
<laughs> Shout out, shout out. Oh, diretso lang. Okay, ganda ng ano, ganda ng ano. Sulit. Kung doon pa tayo dumaan yan, lalo na. Sakit sa paa. Buti na lang. Buti na lang, meron tayong taga-video.
Mm.
Alright. Maganda yung kuha tayo.
Aabot lang ganda, no?
Naka-wide si rin eh. <laughs>
Mm.
Alright. Okay, pre. Thank you very much for your cooperation. Alright guys, dadaan muna kami dito sa drive-thru ng Mang Inasal. Ay, hindi pala. <laughs> May drive-thru na pala yung Mang Inasal naman. <laughs> Ah.
Lakas ng ulan. Oh boy, lakas ng ulan guys. Buti na lang may nasilungan yung ating sasakyan. Uy, sa wakas naman, tumigil ang ulan. Ito tayo. Tayo ay uuwi muna. Buti na lang may tent dito. Uwi muna tayo guys. three twenty-three na ng hapon. Ah. three twenty-three. Okay guys, medyo lobat na tayo. Kailangan lang, kailangan ko nang matulog. Ay. Ayan. So yun guys, pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag uh, ano, dahil kararating lang namin ng Pampanga. Dahil kanina guys, medyo nagmamadali na rin kami. Gawa ng pareho na talaga kami pagod. <laughs> Kaya medyo umulan naman dito sa hapon, kaya medyo presko. You know. Uwi na muna. Alright. Mabango talaga itong nabili ko na to. Sa D I Y ko nabili yan guys. Mas mabango kumpara sa mga ganito. <laughs> Ito pang banyo to eh. Nabili ko. Uso talaga yung sakit ngayon ano guys. Yung anak ko nilagnat. Tapos yung mga pamangkin ko dito sa shop nilagnat din. Tapos yung bayaw ko ngayon nilalagnat. Kaya mag-ingat kayo guys ha. Mag-ingat pala tayo dahil sa pabago-bago ang panahon, eh, nagiging uso yung ano, sakit. So pinaka the best nito guys, magpalakas ng katawan, tapos pahinga ng maayos at kumain ng masustansya. Huwag nyo rin kalimutan mag ano, vitamins para at least eh, ano, may protection tayo sa ating ano, katawan. Sa ngayon kasi guys, iba yung, kung napapansin nyo, iba yung sakit ngayon. Medyo ano siya, tumatagal at saka medyo talagang asin masakit.
Yung anak ko, sa totoo lang, hindi ako gano'ng nakakatulog dahil binabantayan ko paggabi. Tapos may trabaho pa ako. <clears throat> Although yung pakiramdam naman niya, nakakapaglaro siya, pero yung kasing nakikita ko parang ano eh, iba. Kaya nakakapag-alala guys. Kaya kayo, kung may mga anak kayo o mga kapatid o ano, kasama nyo sa pamilya, mas maganda guys yung nagdi-disinfect pa rin tayo sa bahay. Yun. Tsaka yun, pahinga na maayos. Huwag yun muna mag, uh, ano, mag ano ng maayos, mag, ano tawag dito, mag, uh, kumain ng masustansya. Yun. Iba talaga yung panahon ngayon dahil uh, pabago-bago ang ating panahon, kaya yung sakit eh, yan, laganap din guys. No? Alright, kaya mag-ingat po tayo. Ayun, ay, ano, nandito tayo ngayon sa, ano sa, buti na lang hindi tinanggal to. Meron tayong ano dito. Ah, uh, panang umuulan pa naman. Sayang yung aking car wash kagabi. Hindi tayo makalabas <laughs> guys. Ang lakas ng ulan, no? Hi. <laughs> Hindi ako makalabas. Wala. Hindi makalabas guys. <laughs> Naghatid ng payong si Missus <clears throat> Lakas ng ulan, no? Opa, ay, grabe. <laughs> Ang lakas ng ulan. Ay, si Missus Oh, boy talaga ng asawa ko. <laughs> Wala, patawad. <laughs> Dali! Akin na.
Mayor, musira na payong, Mayor.
Bait talaga ni Missus Oh. Ay! Ano yun? Ano yun? <laughs> Buksan mo yung pinto.
Mayor, mauna pa yung mga aso, Mayor.
Ay!
Hey!
Ah!
Hey! Nagpaulit!
Ay, silin!
Asa!
<laughs> Nagpaulan na yung dalawa. Ha? Oh. Hey! <laughs> Nabasa na yung mga documents. Mm, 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 mm. Higi, higi. Ah. Ah. Wala na? Hey! Ang kulit. Grabe oh. Basa. Wala ka na lagnat ha? Wala na ikaw lagnat? Ha? Wala na. Ha? Nilalagnat si ate?
Wala na.
Ang ilaw.
Sabi sabi wala, wala, wala.
<clears throat> Ha?
Wala na.
Painumin yung mga paracetamol.
Pinainom na nga. Kulit eh.
Ang ulan, no?
Para sa'yo hindi naligo, naligo silang dalawa eh.
Asan? <laughs>
Hindi siya.
Uy! Hey! Wow! <laughs> Asan yung dalawang...
Tawagin mo, wait please.
Nak? Tara.
Hindi, gusto ko kain din.
Ito, oh. Pizza. Saka cake. Ha? Patingin ang ilong mo, ah. <laughs> Tulog na naman yung anak ko. Asan na yung dalawa? Nilalagnat pa kaya to? <clears throat> Sinat pa. Tatlo na sila guys. May sinat. <clears throat> Ano? Nalagnat na rin.
Wala nang lagnat si Jade eh.
Lalagnat na. Tatlo na sila eh. Kaya mag-ingat kayo guys ha. Yung mga may bata dyan, saka ano, <clears throat> mga may mga kasamang bata sa bahay. So mag-ingat kayo at uso ngayon yung sakit eh. Kaya palakas kayo ng katawan. <clears throat> Kumain ng cake. <laughs> Cake na. Ano po yung dalawang dalaga? Yung binata at dalaga ko ba na? Alright. Uy, dinig nyo ba yon guys? Mga kaibigan? Dinig nyo ba yon? Umuulan na naman. Wala na talagang ginawa tong ulan nito. Kundi bumuhos ng bumuhos.
Mga tuyo. Uy. Sopas. Ay, ano oras na ba? eight forty-six. So guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, God bless po sa inyo lahat.